Na paano ka?
Nung nadapa ko.
Dun sa Hong Kong?
Sa Hong Kong after ng work. September 8 nung nadapa ako, hindi ko pa naramdaman yun. Nagkaroon ako ng bruise sa tuhod kong dalawa.
Mm. Mm.
Mga after 10 days, yun na.
Ayun na.
Yun na. Kirot-kirot na.
So sa ibang mga OFW, hindi ko isasuggest na ganun ha. Mas maganda talaga mag-allot kayo ng oras, panahon para dito. Kasi hindi lahat nakukuha ng isang session. Tama to si Madam ha, 3 months pa lang yung tama. May mga natira na mamaga. Usapan dito, hindi lang basta mawala yung sakit. Yung wala ng balikan. So kung gusto nyo na wala ng balikan, eh, magbigay kayo ng oras para sa sarili nyo.
Ay, ate.
Ano yan?
Hindi ko alam.
Tuhod?
Balakang. Sa masakit yan, te? <laughs> Mm. Sige po, lakad. Sige po, balik.
Okay na po.
Ma'am, unahan na kita. Baka mag-late reaction ka kasi medyo malusog kayo tingnan.
Teka, nila ba?
Ah, si Baboy, sabi mo check to ah. Sige.
You can't see yourself. You can't.
Ah,
Ano siya?
I didn't know what
Wala na si Betsy.
Wala pa po.
How'd you wind up with him? I was with Beth.
Dito ulo ma'am, dito pa ah.
We got out together. I was with her for a while. She did. She was just gone.
So, magandang gabi sa lahat. So, yung customer natin, fresh from Hong Kong to. Talagang as in kabababa lang sa airport. Dumiretso dito.
Wow. Asan yung maleta nila?
Ayun lang eh, oh. Yung mga bag. Malapit lang Hong Kong, 2 hours lang yun eh, di ba sir?
Iniiwan ko
Ba't ka pilay? Na paano ka?
Nung nadapa ko.
Dun sa Hong Kong?
Sa Hong Kong after ng work.
Ano po trabaho niyo dun?
Housekeeping.
At least, saan ka napilay? Pag dyan, saan napilay? Sa Hong Kong. Diba? Ah, <laughs> at least, hindi na dito sa Pinas.
Wow!
So, dapat check up na to.
Hindi. Wala akong time.
Hindi to dapat check up?
Hindi.
Seryoso nga?
Wow, nagtatrabaho.
Hindi. Nakaya ko naman. Nagtatrabaho pa ako.
Ba't hindi ka nagpa-check up?
Hindi.
Kailan na ba yan?
Kailan na ba to? 3 months ago?
September 8 nung nadapa ako, hindi ko pa naramdaman yun. Nagkaroon ako ng bruise sa tuhod kong dalawa. Mga after 10 days, yun na.
Ayun na.
Yun na. Kirot-kirot na paunti-unti.
Tapos di mo na pina-check up?
Hindi. Nagalit nga yung mga anak ko.
Walang yata si madam.
Check niya yung balakang niya.
Na-check na. Wala. Clear yan.
Nagalit nga yung anak ko.
So wala nang tanungan. Ano, wala pa kayo napapagawa. PT, hilot.
Wala. Ay, hilot mayroon.
Meron.
Nakailan na?
Isang beses lang.
Isang beses lang kong
Doon sa Hong Kong? Dito? Pilipino din?
Hong Kong.
Pilipino.
Eh, paano nyo nalaman yung tungkol sa akin?
YouTube.
Ah, sa YouTube. Sige. So, dito na tayo kay madam. So, walang check-up. Walang kahit na anong isang beses lang daw nahilot. So, game. Tagal na t-shirt na.
Basic lang yan.
Hindi ko pa alam. Pero kanina kinapa ko to. Basic lang to. Alam ko eh. Ma'am, pataas ka ko na kamay niyo, ma'am. Okay. So, game. Marvin, tira. Okay, tira.
1 week lang yun.
Try mo to.
One week lang. O balik din kayo doon?
Pwede naman bumalik yan dito. 2 hours lang naman ang Hong Kong eh.
Bro, siyang yun?
2 hours lang yun, tanga.
2 hours lang.
2 hours lang, di ba, sir?
2 hours.
Tapos madali makakuha ng ticket, di ba?
Madali lang.
Mahal, hindi naman.
Mahal ang December.
May mahal, may mura. Depende sa...
Mahal pag December peak season.
Oh, pag December kasi ganito, medyo mahal yun.
January ka na lang makipagkita sa akin, madam. <laughs> Tira, puro pababa, bomba.
Hong Kong. Malapit lang pala Hong Kong.
Malapit lang, 2 hours lang.
Kaya motorin yun, 2 hours.
Pwede mo nga languyin.
Magkatabi-tabi.
Languyin, languyin mo.
<laughs> Motorin no, 2 hours. Tangina, parang Tagaytay lang yun ah.
Pagdikit-dikit. Bin, try mo to, Bin.
Tumatawa, may regla.
Pabaon. Itong part na to. Diyan lang.
Bakit?
Sila sa airport sila eh.
Saan po?
Sa airport. Lounge din sila sa airport.
Sa airport.
Airport, loob ng airport mismo ng Hong Kong.
Doon sila nagtatrabaho? Kala ko ba si ma'am ano to? Ano?
Sa ano nga siya, yung lounge.
Sa lounge ako.
Ah.
Yung airport, maraming mga lounge na ano dyan, yung mga pang VIP na restaurant. Iba dito sa atin, wala eh.
Harap ka lang kay sir, ma'am.
Shi, pasok, Shi.
Harap lang kayo kay sir. Hindi, yung tagilid lang, tagilid lang.
Pasok, Shi. Ma'am, huwag mo itagilid katawan mo, ma'am.
Naman, naman, naman.
Yung kamay, yung kamay. Pinatutukod niya. Tira.
Mamaya, pag uwi natin, lakad ka na.
Lakad na talaga yan. Ano ba
Ako naman kasi sa nangangalay lang sa, siyempre, dahil waiter ako. Dito talaga naman sa buong maghapon yan lang ang trabaho mo araw-araw.
Binabawasan niyo daw kasi sir kapag ano, yung serve niya.
Kinakagatan.
Pamaga pa sa loob ha. Kailangan pa itong tirahin ng exercise. So far, naibalik namin lahat. May mga naiwan lang ng mga namamagang part. Siyempre, wala tayong magagawa dun sa namamagang part na yun eh.
Mamaga talaga yan.
Maga na talaga yun.
Kasi ano talaga yan.
Nakita nyo naman kanina na sobrang hirap maglakad. 2 months na daw siyang ganon. Nakapagtrabaho ka pa kahit ganon na pilay mo?
Opo.
Bawal. Ganun sa Hong Kong.
Ganon ka na maglakad, nakakapasok ka pa?
Opo. <laughs> Tinitiis ko yung sakit.
Tiis lang.
Ano sabi ng mga trabaho niya?
Wala, pag may bitbit ako, tinutulungan ako. Gusto ko na magpa-doktor ako.
Mga Pinoy din po.
Ah, may Pilipino, halo-halo. Mix.
Grabe to. Pilay ka na, tas sige ka pa din.
Kaya exercise pa rin yun.
So yan ba yung tatlo boy na player natin, ha? Tapos ito, back up lang yan. Kailangan talaga to sir ma second session para ano, mas maibaon. Yung mga maga kasi sa loob, baka mamaya, pag impis ng maga, January na lang.
Oo. Kaya mo pa bang mag ano ng January na lang siguro.
May ituturo ko sa kanyang exercise, gawin niya sa Hong Kong para pagbalik dito, mas malambot ng ibalik, ha?
Hmm.
So, ulit, sina madam, iba naman yung case nila, at least nasa Hong Kong lang sila. In 2 hours, nasa Pilipinas na sila. So, sa ibang mga OFW, hindi ko isasuggest na ganun, ha? Mas maganda talaga mag-alat kayo ng oras, panahon para dito. Kasi hindi lahat nakukuha ng isang session. Tama to si madam, ha? 3 months pa lang yung tama. May mga natira na namamaga. Ang ano kasi doon sa mga namamaga, imagine niyo to ha. Kunwari, ito yung mga buto. Ito yung laman na nasa loob. Maga, na isauli. Pero maga. Pag impis ng maga, minsan naiiwan pang nakataas. So, mas maganda talaga mai-second session natin. Para sa inyo din naman yun. Wala naman, gasino lang naman yung kikitain doon sa isang session na yun. Pero kasi ang concern, ang usapan dito, hindi lang basta mawala yung sakit. Yung wala ng balikan. So, kung gusto nyo na wala ng balikan, eh, magbigay kayo ng oras para sa sarili nyo. So, yun. Zero team. May bago natin, pahigay nyo agad. O, dyan muna kayo, pagpahingay muna natin. So, Tingnan natin kung makakalakad na ng normal si madam. Ulitin ko, wala pong check-up yan. Wala. Eh, trip na madam eh. Napanood data tayo, tas hindi na kailangan ng MRI. Ito naman, di nagpa-MRI. So, nakatipid naman. So, tingnan natin. Ang tanong kung makakalakad ng normal mamaya. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Pagpahingay muna namin. Madam, ganito yung bangon natin ha.
Sir, dito nga sir, matatamaan dito.
Ganito yung bangon, ma'am. Tagilid, upo, tayo. Ganun yung bangon lagi, ha.
Tagilid.
Dawit kaya muna siya.
Eh, ayan oh.
Ayun, tayo.
Tumutulungan, Marvin.
Ayan, ganyan.
Oh, akala ko mahirap pa tumayo. Madam, Park, upo ka, Park. Lakad ka papunta dito, madam. <laughs> Hindi ka napilay.
Hindi na po. Ay, ay.
Ang galing mo ah. Uwi ka na ano, uwi ka na Hong Kong na hindi ka napilay. Oo.
Opo.
Tayo ka muna dyan. Tayo ka na. <laughs> O, pagpahingay muna natin, tingnan natin. Sana yung mga susunod na OFW, wag lang naman thank you. <laughs> Joke lang.
Yung mga katrabaho ko, pag gumaling daw ako, pupunta rin sila sa'yo.
Ha? Ano daw?
Kala mo may ano eh.
Kala ko naman may bonus na. <laughs> So nakita niyo si Madam, pero mamaya papalakarin natin na mas malayo. So if ever na may ganyan kayong case, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Wala naman kasing check-up. Yung mga naririnig niyo sa amin na ganito yung sakit, ganito yung sakit. Sinabi na kasi ng customer yon, tas meron na silang full diagnose sa ospital. Pero kung pupunta kayo dito, nang wala kayong dalang medical record, okay lang din. Basta ilalagay na lang natin sa sakit ni Madam ano.
Pilantod.
UTI.
Ano ba? Tapilok, ganun. O kaya ano, bilaok, o kaya ubo, ganun.
Ubo.
So, hindi, ano lang yan, pilay sa likod. So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Palakarin natin mamaya, ha? God bless po. Okay, so napagpahinga na namin. 10 minutes na tayo, 5 minutes na upo. So, ang tanong kung makakalakad ng normal. So, God bless po sa pamilya ni Madam. Congrats sa kanila. So, ayun. Ito kasi hindi nagpa-check up eh. So, oh, ayan na, si Ma'am, isa sa mga patunay na hindi kailangan ng MRI or X-ray pag spine po. Pag spine lang ha. Sa iba, case to case basis tayo. So, tara madam, lakad tayo madam.
Kahit dito na po kayo, sir. Check po kayo.
Teka lang, parang hindi pa maglakad ko eh. Parang pipili-pili pa ng konti.
Meron konti.
Teka lang. Hindi ko alam eh, kasi 3 buwan din itong napilay, baka hindi pa sanay ulit maglakad eh. Wala nang masakit.
Yung ano lang po, yung parang gano'n dito.
Teka, dito? May masakit dito?
Konti, opo.
Teka lang madam, magchinelas ka muna madam. May masakit pa dito ma?
Ano kaya yun?
Opo, opo, opo. Saan madam? Dito, dito.
Yun. Minsan palipat-lipat nandyan siya nandito.
Dito? Teka lang, teka lang, Pern.
Parang
Ipareset muna natin yung tuhod. Madam, balik ka muna doon. Wait lang, madam.
Cut ko muna.
tuhod ulit.
Cut mo muna. Wait lang, wait lang. Baka may tama sa tuhod.
Ito. Higa.
Sige, madam.
Higa.
Paluhod, madam, paluhod. Hindi pwedeng yumuko, ha? Game, tira. Bago natin palakarin.
Higa ba?
Opo.
Sige, madam. Higa ka, madam. Doon yung ulo.
Ihayag ko kayo. Wala ko lang po.
Ay, wala.
Walang unan, madam.
Taas mo nga.
Gitna, gitna po. Saan po dyan?
Ito.
Last na to, ma'am.
Si madam, kala ko na paano eh.
Huwag kang tatagilid. Hayaan mo lang. Bigay mo lang yan.
Teka lang, ma'am, teka lang. Para wala ka nang babalikan.
Oo. Tumunog.
Paluhod ba yung bagsak niya?
Oo.
Ah, okay. So, pagpahinga muna natin ng 2 minuto bago natin palakarin, ha? Gawa ng may iniinda pa sa tuhod. Tapos sabi ni sir, ang pagkakadulas daw kasi niyan, paluhod.
Hello.
So, possible talaga may tama.
May sugat siya dito eh.
So, dyan muna kayo, 2 minutes, kita-kita tayo.
Ayun.
Tayo na, Paul!
Huwag nag 2 minutes pinagpahinga. Nakita ko may sabit yung tuhod eh. Madam, tagilid, upo tayo.
Aray ko, Paul.
Pero ang kumot, wala nang labandera eh.
Sige, madam, tayo tayo, madam.
Mami, baka may man siya.
Hindi ako nakatayo.
Oh!
Oo.
Kamay mo.
Oh.
Nawala.
Yan! Oh.
Nawala.
Oh, di ba? Ano wala?
Sir, babad ka sir.
Teka lang, ma'am, teka lang.
Kunin ko lang sir.
Yan. Kahit anong tsinelas, di mo muna. <coughs> Ito, madam.
Biglang huminto.
Ito. Ano, nawala na yung sa tuhod?
Nawala po.
Nawala. O, sige, suot ka muna. Maliit naman yung paa mo eh. Yan. Nandito ka na eh. Di ubusin natin lahat.
Ilan dito nakahiga, sir?
Dalawa.
O, ma'am, lakad ka hanggang sa lahat ng sakyan, tapos balik. Yan ang normal.
Ayos na.
Kanina may pilay pa eh. O, di ba? Umiilag-ilag pa. O, ma'am, balik. O, yan. Yan ang hindi pilay. Eh, pilay pang konti kanina eh. O.
Shoutout sa mga taga Hong Kong dyan.
Shout out sa mga tiga Hong Kong dyan.
Woohoo!
Tumatanggap po kami ng Hong Kong dollar.
<laughs>
Pero joke-joke lang yun ha. Kung tototohanin nyo, ay pwede naman.
Pwede naman.
O, mas maganda.
Mas maganda.
So, hindi natin alam kung anong tawag sa sakit ni ma'am. May tama sa balakang at may tama sa tuhod kasi doon daw na bumagsak. If ever na may ganun kayong case, ano ba madam nararamdaman mo? Pag nilalakad mo, kumikirot?
Kumikirot lalo na pag yung nakaupo ako tapos tatayo. Hirap akong mag-akba.
Pag galing sa
Basta sa upo.
upo. Ano kaya to, Perd? Ano tayo? Dalawang video tayo. So, yung galing sa higa, ayan o. 10:20. Paupuin muna namin dito ng 10 minutes. Tapos check natin mamaya kung mamimili kapag ano tayo, ha? So, God bless sa lahat. Kita-kita muna tayo mamaya. Ma'am, upo ka muna dito, madam. Tayo, lakad papunta doon, tapos balik sa amin. Lakad. Ay, wala na.
Ayan, wala na. Ayan. Okay, so clear na.
Wala na ka.
Galing, galing.
Oh, sinigurado ko lang kasi naku po, one shot. Ano to eh, talagang pinilit namin ng one shot. Pero dahil bata-bata pa yung pilay ni Madam, nakuha namin.
Oo, 3 months.
Pero hindi talaga advisable yun. Paano kasi, may mga tama kasi na late lang nag-react pero matagal na yung pila. Yun ang mahirap ibalik. Yun talaga yung pinakamahirap ibalik talaga. Sobrang tigas na nun sa loob. So sa mga OFW na makakapanood, hindi advisable yung ginawa ni Madam na one shot na ilang araw lang sa Pilipinas. Para sa inyo naman yun, wala naman ako mapapala doon. Mag-alat kayo ng oras para sa sarili nyo. Kasi pag nasa ibang bansa kayo, wala namang kwento ng ibang OFW dito. Wala namang ibang mag-aalaga, sarili nyo lang din eh. So paano? God bless sa lahat. Advance Merry Christmas. Kita-kita tayo sa Pilipinas. God bless po. Bye, Madam.